Welcome back guys, siyempre yung ating channel P C Basic Tips. Kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo kasi hindi naman maubusan yung mga uh, basic tutorial na gagawin natin. Hanggat may nasasira, i-share natin yan. Iagawa natin ng video tutorial yan. Sa ngayon, uh, ah, mag-update lang ako dun sa nakaraang upload ko yung sa Epson L fifty-one ninety na nag-e-error. Yung printer namin na nag-e-error. Ngayon, nabanggit ko doon na o-order ako ng, ng pyesa, ng parts sa online. Tapos pag wala akong nakuha sa online, sa dito na malapit sa shop. Dito kung saan malapit na shop dito sa amin. Pero nakakuha ko kay Lazada ng parts. Eh, pa-flash ko sa screen guys. Ayan. Pwede kayong umorder pero fifty fifty lang ang labanan sa online. Pwedeng hindi gumana, pwedeng gagana. Kaso ako sumugal na ako para bahala na kung gagana. Ayan guys. Ayan, flash natin sa screen. Ngayon mag dumating na yung na-order ko na yon na uh, flex cable kay Lazada. I-unbox natin. Tingnan natin yung quality. Pero hindi pa natin kakabit. Kumbaga, uh, share ko lang muna sa inyo. Kumbaga, papakita ko sa inyo yung na-order natin parts. Tapos gagawa na lang ako ng follow-up video tutorial pag ikakabit na natin. Kasi marami akong ginagawa eh. Nag-ayos pa ako ng mga laruan. Ah, hindi ko pa siya magagawa ngayon. Kaya sa next day natin siya maikakabit. Kaya guys, ha, simulan natin buksan. Okay guys, ayan yung ating na ano. Ayan, ayusin ko lang yung camera. Ito yung na-order natin sa Lazada na parts. Yung flex cable sa head printer natin ng Epson L fifty-one ninety. Kaya buksan natin guys, tingnan natin. Tingnan natin yung quality. Ang ganda ng box. Ayan, ganda ng box. Tanggalin natin yung tape. Pwede naman kasing guntingin eh. <laughs> Wala kasi akong gunting guys eh. Kaya ano na natin. Ayan, pwede naman kasi guntingin. Bakit ayaw pa? Yan. Mm. Guys, tingnan natin quality niya. Ah, secured na secured. Okay. Sana kung gaano siya ka-secured, eh working naman sana.
Yun. Kaso parang liit. Parang liit yata niya. Pero checking pa rin natin. Okay guys, yun lang. Ito na, dumating na yung ating flex wire, flex cable ng ating uh, Epson L fifty-one ninety. Uh, gagawa na lang tayo ng follow-up na ano. Yun na nga guys, at akala ko maliit, tinest, uh, chinek ko dun sa printer. Ganun lang pala talaga siya kalaki. Siguro nanibago lang ako kasi may katabing makakapal na wire. Uh, kaya feeling ko parang liit. Pero siyang siya yan. Tama yung na-order natin na flex cable sa Lazada. Ang tanong na lang kung gagana ba siya. Kaya gagawa ko ng follow-up video tutorial pag ikakabit naman natin to. Kasi talagang medyo busy lang sa ating isang negosyo, yung pagbebenta ng mga laruan, mga authentic. Kaya malalaman natin sa next na video. Sa ngayon, shinare ko lang. Okay guys, yan nga pala yung pagkakabitan natin. Ito yung ating L fifty-one ninety. Yan. Nagduda ako, chinek ko kung magkasing size. Magkasing size pala talaga. Okay guys, yun lang. Maraming salamat at abang na lang sa uh, follow-up video tutorial na gagawin natin pag kinabit na natin to. Thank you.